Kim Chiu kaagad nagsalita matapos ang natanggap na pangbabatikos dahil sa fake news. Habang kasalukuyan na mainit ang usapin tungkol sa pagkakahuli kay former President Rodrigo Duterte, ay biglaan naman na nadawit ang Showtime host na si Kim Chiu, dahil binigyan ng kahulugan ang sinabi nito sa kanyang paghu-host sa Showtime kanina. Kaagad rin na napareact si Kim at ito ang kanyang sinabi. "Hoy, kaloka kayo, binasa ko lang yung script namin na spills, kayo talaga, G V G V lang tayo, spread kindness and good vibes."
Ang masasabi namin, deserve. Wait, di ba ako tapos? Deserve yung room best sa buhay! Yes, that is so right! Tulad ng ating
Bagamat marami ang minasama ang sinabi ni Kim at humirit pa ng boycott, ay naintindihan naman ng mga fans na walang ibang kahulugan si Kim. Naglabas din ng pahayag si Vice tungkol sa mga fake statements umano nito na lumalabas. "Hala, nakakaloka, ba't ako nasali dyan, like O to the M to the G, busy ako sa ibang bagay. Diyos ko, wag niyo ko isali sa ganyan, parang awa niyo na, ang gulo na po ng mundong ibabaw, wag na tayo dumagdag, Diyos ko na lang talaga."
Sa'yo, yung sa'yo may complete sa'yo, siguro baka buo nakita.
Next time, pag ang kalaban mo may puso, apdo ipakita mo.
Hindi, siguro nagulat yung mga may, ano, judges. May takong ka na, may takong ka pa. Paano ito nakakanta? May takong na sa paa, may takong pa sa mukha.
Ay, si I L G.
Gusto niya mag-B C C.
<laughs>